Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Uh, ito po tagapaglingkod ninyo, Karunungan ng Diyos. So, andito tayo, andito tayo sa bukid ngayon, pero ang topic po natin is patungkol po sa kapaniwalaan na sinasabi ng iba na kung may tangan ka daw ay maging mainit yung kamay mo at hindi ka na mabubuhayan o matutubuan ng pananim. So, yan po ay bibigyan natin ng kapaliwanagan, ano? Pero sa atin, ito po, papakita natin na tayo ay hindi naniniwala sa kapaniwalaang yan. Bakit? Yan po. Meron tayong pananim. Okay? Kaya nagsasabi itong tagapaglingkod ninyo na isang magsasakang antingerong manggagamot. So, ibig sabihin, tayo may nag-aanting, tayo man ay nanggagamot, so hindi po nawawala sa atin ang maging magsasaka. Kasi yan po ang magig- magiging kumpleto sa atin bilang tao. Kasi ito ang mahal kong trabaho. Kaya yan. So, mayroon na po tayong uh, bulaklak at saka maliliit na bunga. Okay? So, uh, siguro, balikan natin, no? Bakit kaya naniwala yung iba na pag may tangan ay maging mainitin yung kamay at hindi na maka, uh, hindi na maaaring magtanim o hindi na matubuan ng pananim? Alam nyo bakit? Dahil yon sila ay nagtangan, marahil nakapokus yung gamit nila sa panggera. So, ibig sabihin, yung tangan nila, yung langisan nila, o di kaya yung kwintas nila, may nakalakip na kung hindi pulbura ay yung nakalakip na mga orasyon na puro gera ang hinahanap. So, ibig sabihin, maging mainitin ka, hindi lang ang kamay mo, kundi buong pagkatao mo. So, wala kang ibang hihiling yun. Wala kang ibang iniisip kundi ang pakikipagsagupa o pakikipag-away. So, yan po ang napapansin nyo na minsan may mga mag-aanting na nawawala ng uh, control pag nakainom. Kasi yun nga, marahil may pulbura o di kaya marahil may mga sangkap yung gamit nila, kargada nila na uh, naging sanhi kaya sila naging uh, mainitin ang ulo. Okay, so sa atin hindi po ganyan ang formula natin. Ibig sabihin kasi, kung manggagamot ka, dapat malamig ang ulo mo, pati kamay mo. Kasi ang kahulugan ng malamig, ibig sabihin, kaya mong makapagpagaling. Okay? Pagkatapos, ay hindi din tayo naniniwala na maging uh, mahirap ka pag ikaw ay naniniwala o ikaw ay uh, gumagamit o may kargada sa katawan. Bakit? Gaya ng sinasabi ko, isa pong malaking halimbawa itong sarili ko. Bakit? Dahil nung hindi ko pa tinangkilik ang pagiging uh, mag-aanting o pagiging manggagamot, nung inaayawan ko pa, lalo, lalo lang naging masalimuot ang buhay ko. Pero nung tinanggap ko, so tingnan nyo, nagkaroon ako ng uh, mga followers, nagkaroon ako ng mga kapanalig na kung saan dahil sa nagawa kong tulong sa kanila, sila din ay tumutulong sa akin. So ibig sabihin, naging uh, hindi man ako yumaman, pero naging uh, masagana ang buhay ko. Kung tutuusin, siyempre dati nung hindi pa tayo tumangkilik, wala pa tayong mga kasama, wala pa tayong uh, natulungan na tulad nito. So ngayon, may umaasa sa atin. Sa tulong ng altar ay natug- natutugunan naman po ang pangangailangan ng mga sakop natin. So ibig sabihin, hindi na po ganun kahirap itong tagapaglingkod ninyo. Okay? Ako dati nung hindi ko pa tinangkilik ang kargada, hindi pa ako naniwala sa uh, hindi pa ako tumanggap bilang isang magsasakang antingerong manggagamot. Ang nangyari, ang dami kong pagsubok, ang grabe ang paghihirap ko. Isipin nyo, uh, bihira lang ako makakita ng limang daan sa isang linggo dati. Siyempre, walang direksyon ang sarili, walang uh, wala bang uh, tinatawag na walang limitasyon ang isipan na maghanap lang ng uh, para bang walang kabuluhang bagay. Okay? Pero nung tayo ay naglingkod na, nung tayo ay tumanggap na sa katotohanan na tayo pala ay isa talagang mag-aanting at isang manggagamot, ayun. Sa awa ng Panginoon, naigapang ko na po yung buhay ko. Okay? So, dati, lagi akong lumalapit sa mga kapatid ko, lagi akong nanghihiram ng pera. Ngayon naman minsan, oo, ganun pa rin. Hindi naman nawawala yon, humihiram tayo minsan. Pero, minsan din, halos sa akin din nanghihiram. Ganun na din po. So, ibig sabihin, taliwas po sa kapaniwalaan ng iba na hindi na mabubuhayan ng mga pananim o hindi na magkakaroon ng uh, magandang pamumuhay pag may tangan, yan po ay kabaliktaran po sa totoong uh, uh, kakayanan kung ikaw ay mag-aanting at manggagamot. Kasi ang totoo, pag mag-aanting ka, manggagamot ka, marunong kang kumonekta sa kalikasan, ibig sabihin, lalapit sa iyo ang kalikasan, magkakaroon ka ng koneksyon, ibig sabihin, ang kalikasan ay tutulong sa iyo. So, meron ng tinatawag na atraksyon. Ma-attract mo ang kalikasan at ang, ang, ang kalikasan din ay mag-a-attract sa iyo. Kaya nga po nakakakita tayo ng iba't ibang uri ng mutya ng kalikasan dahil nakikita nila na tayo ay hindi kaaway, kundi tayo ay kaisa nila.
Dahil tanggap natin, pag ikaw ay isang mag-aanting at manggagamot, tanggap mo, alam mo, na ang lahat ng bagay dito sa sanlibutan ay magkaugnay. Again, isang mapagpalang panahon. Ito pong tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. Maraming salamat po at patuloy pa rin po kami sa pagsasaka. Dahil ito po ang buhay ng isang magsasakang antingirong manggagamot. Mapagpalang panahon sa ating lahat.